Ang mga politiko talagang ganyan, naghahanap ng paraan para kontrol ng media. Hindi problema ng prangkisa yan.
Hmm.
Problema ng B I R. Ang mga politiko talagang ganyan, naghahanap ng paraan para kontrol ng media. Hindi pa naiintindihan ng Kongreso na hindi sila pwedeng magpasa ng batas na lumilimit sa freedom of the press.
Ating kakausapin ay si Ginoong Vergel Santos, ang isa sa mga trustee nga po ng Center for Media Freedom and Responsibility.
Mhm.
Ito po ay isyong maselan dahil ang pinag-uusapan dito ay pagbabalanse na between freedom and responsibility.
Yes, tama ka dyan, Manong Ted. Kasi kahapon nga, napag-usapan yung proposal na dapat nang magkaroon ng franchise yung mga social media platform. Kasi sa kasalukuyan, ang binibigyan ng franchise, T V, radio, public utilities.
Yes, ma'am.
Pero hindi pa kasama dyan ang social media. So aalamin po natin ang ipupunto dyan ni Mister Vergel Santos. Siya po ang trustee ng Center for Media Freedom and Responsibility. Magandang umaga po sa inyo, sir.
Magandang umaga naman. Oh.
Apo, good morning.
Opo. Good morning.
Opo, si, si, uh, si Maricel po ang aking kasama, Sir Vergel, si Ted Failon po ito.
Oo.
Go ahead.
Oh, Ted, magandang umaga.
Okay.
Oo.
Okay.
Opo. Sir, simulan ko na muna tungkol po dito sa tingin ninyo doon sa proposal na bigyan ng franchise.
Dumaan sa Kongreso, kumbaga.
Oo, idadaan sa Kongreso uh, yung mga social media platforms.
Well, una, kailangan nilagay natin sa context yan. Ano ba yung prangkisa? No? Ang prangkisa eh bayad sa pribilehiyo na gumamit para pagkakitaan, ano?
Mhm.
Ang pasibilidad ng Estado. Yung mga ano, facilities, pasilidad ng mga Estado, ng Estado, kalsada, tulay, waterways, ports, airports, airspace, power grid, at sa media, yung tinatawag nating road ban, no?
Mhm.
Bak- bakit kailangan ng prangkisa riyan? Kasi kailangan ang ano eh, that order and safety should be maintained in these cases. At ibig sabihin, kailangan may technical supervision. Kasi ang kalsada at itong mga bagay na ito, road ban, limited ang capacity nito eh. Kaya kailangan ng pribilehiyo eh, no?
Mhm.
Ang gusto nitong Kongreso, pati yung social media na nag-ooperate sa uh, cyberspace, eh bigyan din ng prangkisa. Eh wala namang nagmemay-ari sa cyberspace. At wala nang <laughs> at wala nang ano yan eh, wala walang limitless ang capacity niyan eh.
Mm.
Ano?
Mhm.
Alam, ang sa akin nito, Ted, Maricel, is that Itong Kongreso, ang mga politiko talagang ganyan, naghahanap ng paraan para kontrol ng media. Eh yun ang radio ban, nakakita pa ng nakakita pa ng, ng paraan para kontrol yung A B S C B N eh.
Mhm.
Hindi binigyan ng prangkisa eh. Hindi ba? Pero bakit hindi binigyan?
Mhm.
Hindi dahil sa merong tech, technical um, shortcoming. Hindi binigyan kasi ayaw bigyan. Di ba?
Hmm.
At ito, eh, encroachment upon basic freedom ito eh. Hindi dapat nangyayari. Ngayon gusto pa nila ganyan.
Mhm.
Ay, hindi ko maintindihan niya talaga.
Mm.
Para sa akin eh, uh, kung hindi lang nakakatakot yan, nakaka, ano, nakakatawa eh. Di ba?
Mhm. Pero sir, paano yung argument nila na, ah, sinasabi nila na kasi dapat magkaroon ng prangkisa dahil sa ngayon ang nakikita natin na kumikita eh yung mismong platform lamang at yung creator o yung mga content creators ng mga social media platform.
Um,
Pero ang gobyerno hindi naman nakakakuha ng buwis mula dito sa mga ipinapalabas na to.
oh, <laughs> eh hindi problema ng prangkisa yan.
Mm.
Problema ng B I R. Di ba?
Mhm.
Pahabol nyo sa B I R. Maghanap kayo ng arrangement na para makita ninyo kung sino nakakalusot na hindi nagbabayad ng buwis. Eh, problema ng B I R.
Hmm. Mm.
Problema ng nagpapabuwis. Di ba?
Opo.
Alam, alam nyo, isa pang bagay eh, no? Kailan lang, tinawag din ako tungkol dito sa uh, hearing ng Senate, ng ano, ng Kongreso sa fake news. Ang hearing sa fake news, eh gusto raw kontrolin ang ano, ang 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 media, ang ang social media, not only social media, but media in general, ano, kung ano inilalabas niyan. Eh, isipin mo ang ginagawa ng Kongreso, hindi pa naiintindihan ng Kongreso na hindi sila pwedeng magpasa ng batas, ano, uh, na na lumilimit sa freedom of the press.
Hmm.
Pero ginagawa pa rin, yun lang ang gusto ng politiko. Gusto ko kontrolin ng media.
Mm. Mm.
Yun lang yun.
So, opo, nakuha po namin yung punto ninyo about dun sa pagsusuppress ng freedom of the press. Pero ano yung pwedeng gawin para kumbaga eh, malabanan at magkaroon din ng guide yung mga content creators at maiwasan natin yung mga disinformation, especially now na panahon ng kampanya, eh kitang-kita naman po din yung mga lumalabas dun sa mga contents. So, ano yung dapat gawin?
Ano, <laughs> simple lang. Ang panlaban sa disinformation, proper information. Ang panlaban sa ano, sa kasinungalingan, katotohanan.
Mm.
Wala tayong magagawa eh.
Mhm.
Ano? Lahat naman nagsisinungaling, At o kaya nagsasabi ng katotohanan. Kay politiko ka, kay media ka, kay ano paman.
Mm.
Kaya mo maglab ang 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 punto ng freedom of expression at press freedom, eh ano eh hindi naman hindi naman dahil kaya pag may press freedom ka, sigurado na na lahat ng maririnig mo katotohanan eh.
Mm.
Hindi yun yun. Merong press freedom, merong freedom of expression para lahat eh naririnig mo. At para ikaw maintindihan mo kung ano ba ang tama rito at mali. So walang garantiya.
Mm.
Walang garantiya. So walang pag, ang, ang kalaban nila, magagarantiyahan yun.
But
Pagka naglagay sila sa prangkisa.
Mm, mm. Mhm. Pero still sir, paano natin paano natin makukuha yung accountability nung mga nagpapakalat ng, ah, disinformation and fake news sa social media?
Pare, hanapin nyo, dalhin nyo sa korte.
Kasi Hmm.
Hanapin nyo yung mga gagong yan. Ha? Ah, hanapin nyo yung mga gagong yan, dalhin nyo sa korte. Ganun lang yan eh. Wala kang magagawa.
Mhm.
May mga batas na na, na that take uh, there are, there are laws that take care of those.
Mhm, mhm.
Wala, wala kang magagawa eh.
Mm, mm.
Anong gagawin mo? Pakokontrol ba kayo? Ha? Eh yung may mga prangkisa ngayon, iba nga dyan eh, politiko mismo may prangkisa eh. Sa, sa broadcast media.
Hmm.
<laughs> Oo.
<laughs> Nasa
Diba? Oh. Eh lalo, lalo lang, lalo lang, la, la, lalo lang lumala eh, di ba?
Mhm, mhm.
Walang magagawa dyan. Eh, walang
Mhm.
Nasas
magagawa, wag, wag nilang pakialaman. They will be putting their finger where it shouldn't be. Wala silang pakialam dyan.
Hmm.
At we will all be better off pag hindi tayo pinakialaman ng mga yan.
Opo. Ka hmm. Ka Vergel, ah, kayo po inimbitahan din ng tricom. Ah, sumagot po ba kayo sa imbitasyon?
Hindi, hindi, kasi hindi na ako iniimbita. Nung una pa, iniimbita ako eh, no? Pero ang sabi ko, ayoko pumunta dahil ayoko, I did not want to come under the rules of uh, Congress.
Mhm. Mhm.
Diba?
Mhm.
Eh, hindi ka naman, mas mabuti magsulat na lang ako at masasabi ko yung gusto ko. Doon hintuin ka noon, no? At pangalawa, ang nakuha nila ano, mga periodista yung iba, mga mamamahayag na nagpunta, apparently hindi maliwanag sa kanila kung anong pinag-uusapan dito.
Mm. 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 Mm.
Ang pinag-uusapan dito, kukontrolin sila. Nagpuntahan naman yung mga P R uh, people at yung mga yung mga ano, yung mga nagpapatakbo ng mga kandidato dahil naghahanap ng kliyente. Ano anong gagawin natin ito? Alam mo, pag med, med, mientras mo pinagbigyan niyang ano, yung yung kongreso sa mga ganyan, lalo lang Lalo lang tayong mapapariwara eh.
Mm.
Kaya hindi dapat pakialaman yan. Sabihin sa kanila, wala kayong pakialam sa amin.
Opo.
Kasi pag pinabayaan kayong, pinabayaan namin kayo makialam sa amin, ang mapipirde yung aming yung aming pinagsisilbihan. Ano yun? Tao. Eh sila hindi naman gano'n eh. Pero mo sabihin sa'yo ng tao, ba't ka pumupunta riyan? You are allowing yourself to come under the, ano, the potential control, if not outright control, of, of ano, of, of government.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh,
Opo. Uh, Ka Vergel, ano, ano po ang inyong kaisipan doon po sa mga paglalabas ng, uh, ng subpoena testificandum sa mga hindi nasipot sa kanilang imbitasyon at yung pong sinasabi na possible, possible contempt, no? Ibig sabihin daw po, eh, pwede silang ipa-aresto.
hindi, hindi totoo yun. Wala yun. That will not wash in court. Bak bakit kailangan akong lumitaw sa kanila? Halimbawa ako, inimbita ko, ayoko. Anong pakialam nila? Hindi ba? Anong sasabihin nila sa Estado? Ay, ay, ayoko sumunod sa kanila? In the first place, dapat i-establish kung dapat ako sumunod sa kanila. Ano? Eh, we are here talking about freedom of the press. Ha?
Mm-hmm.
At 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 ang ang ginagawa nitong ano, nitong Kongreso, hindi ba kaya nag-iimbestiga yan eh in aid of legislation?
Mm.
Eh wala namang legislation magagawa yan because the Constitution provides that no law shall be passed uh, impinging upon the freedom of the press.
Abridging. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi ba?
Mm-hmm.
O di walang magagawa. Anong pinagagagawa nila? Di walang wawa, di ba?
Opo.
Hindi, sa akin, ewan ko, Ted Maricel, ano, malabo ba yon?
Mm.
Hindi ba? Ma- hindi ko maintindihan kung bakit uh, kung bakit hindi makita yung
Uh, sige, opo. <clears throat> Opo, sige. So, yung nga din po ang tanong kanina ni Maricel, ano po, Ka Vergel, na basically ang, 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 ang main point dito ay yung papano mo masasawata, mapipigilan yung pagpapakalat ng fake news kasi me, sila mismo din binabakbakan, di ba, ng kung ano-anong impormasyon. Ang iba nga daw po ay gawa-gawa lamang. So ano ang inyong payo sa mga kongresista na sasaktan dito po sa mga bashing na inaabot nila or even yung kanilang claim na may mga nagpapakalat ng fake news laban sa kanila?
dalawang point. Pagka politiko ka, dapat humanda ka dyan. Kasi fair game ka eh. Politiko ka eh. Meron kang poder eh. In fact, meron ka ring poder para mag, mag ano eh, para mag um, mag uh, sumama sa sa media ano eh, sa sa media, meron ka sariling media operation eh, di ba? Yun lahat na yan meron eh. Una yon, no, fair game kayo. Pangalawa, may mga batas. Hanapin ninyo kung sino nagpapakalat, dalhin niyo sa dalhin niyo sa korte. Yun lang, let them uh, answer to the law.
Mm.
Simple lang eh. Ang, ang, ang ginagawa, kinokomplika para makakita ng paraan para tayo supilin.
Mm.
Ganun lang naman yan eh.
Mm. Opo.
Oh.
Sige. So, uh, Ka Vergel, uh, kung mamarapatin nyo, ha, I mean, baka lang ho pwede kayo sumagot dito po sa, ito naman ay outside na po dito po sa Center for Freedom Media Responsibility ninyo na, na, na task ha.
Oh.
Ano ang anong komento nyo dito? Dito ngayon sa uh, impeachment complaint laban kay V P Sara na hindi pa rin po ina-actionan ng Senado?
Oh, isa pa yan eh, no? Hindi ko maalam kung bakit malabo sa iba yan eh. Eh, pag binasa mo yung Constitution, yung, um, yung Article eleven, um, public accountability, maliwanag na sinasabi doon pagka-impeach ng isang public officer, eh kailangan aktuhan agad ng Senado yan. I-try. Maliwanag yun. In fact, um, ang na- nakita ko nga na si uh, si si, si Edo Azcuna, na isa sa mga framers ng konstitusyon at um, at, at dating Supreme, uh, Supreme Court Justice, eh lumabas pa para magkaroon ng konting annotation eh. Dahil nasa ginawa nitong ating Senate President eh, na sinabi, no, hindi importante yan.
Mm.
No? In fact, makaka, makaka, we can wait months bago natin gawin yan. Eh, ito eh, maliwanag na by the nature of impeachment, ito eh urgent, um, urgent concern. In fact, ang impeachment na nagbibigay ng emergency device, ano, ng paraan, ah, para to deal with people like Sara Duterte. Alam mo kung bakit? Kasi ano yan eh, standing by to succeed to the, to the highest power of the land.
Mm. Mm.
So kailangan, pagka nakita mo, may justifiable reason na binitray ang public trust, aba, eh husgahan yan. Hindi pwedeng hindi. Pero ayaw ni Chiz Escudero. Ewan ko kung bakit, ha? Sa akin, maliwanag yun eh. Pagka isang tingin mo lang doon sa konstitusyon, hindi, ang pinag-uusapan dito, eh ano eh, eh uh, constituent power.
Mm.
Tawag nga na constituent power.
Mm.
Hindi legislative power, walang legislation dito.
Mm. Mm. Mm.
O, eh bakit, bak, bakit hindi? At alam mo, nagkakagulo nga dahil ang ginagawa natin, eh ayaw nating itry. In the meantime, nagkakaroon ngayon ng oportunidad yung, yung Sara Duterte camp na kung ano-ano ang pinalalabas. Sa impeachment trial, hindi po pwede yan. Kasi yung proceedings na yon ay um, ruled by the rigors of of prescribed procedure. May procedure eh.
Mm.
Pagkatapos, open trial yan, makikita ng madla. Parang quadcom.
Mm.
Di ba?
So, hindi maaaring hindi makita ng tao kung anong nangyayari.
Mm.
Pero yung labas ka lang ng labas ng kung ano-ano dyan na propaganda, hindi makikita ng tao yan. So ito, ito, dinala pa nga sa Supreme Court eh, di ba?
Opo, eh.
Pero dapat wala na yun eh.
Mm, mm.
Dapat nag-try na agad eh.
Mm. Eh, Ka Vergel, panahon ng eleksyon eh, campaign period para doon sa pitong re-eleksyonista. At, uh, opo, eh, eh, yun, yun daw po ang isa sa mga dahilan.
Oo. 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 Oh, wala, wala sa batas yun. Nakalagay ba sa batas? Pagka may eleksyon, huwag kayong magtatayan.
Mm-hmm.
Diba?
Mm-hmm.
<laughs> Ano ba? Bakit wala doon? Gusto ko makita yon.
Mm.
Pagka panahon ng eleksyon at ganito ang haba ng eleksyon, huwag kayong magtatrial. Ha?
Mm-hmm.
Wala, wala akong makita na may nakita ba kayo noon? Hindi ko maintindihan eh.
Mm. Mm.
Kaya ang sa akin, kinocomplicate eh. At bakit kinocomplicate? Ah, uh, Kated, Maricel, bakit kinocomplicate? Ah, eh, motibo na yan. Motibo na yan. We, we can start going into motive. Ibig sabihin, may sumusuportahan at mayroong hindi. Tatlo ang sinusuportahan niyan. Eh.
Ano po yun?
Either tao, ano, yung yung puli, yung ano, puli, yung ano, yung kandidato, ha, o sarili nila. No? Yung sarili nila.
Mm. Mm.
Pinupuntahan, ang sinusuportahan si Sara Duterte o yung mga kalaban ni Sara Duterte, pero hindi, mukhang wala eh. Dalawa lang ang narinig ko na ang sabi, i-try yan. Si Risa Hontiveros lang at si Pimentel. Wala na. Ha?
Mm.
Ibig sabihin niyan, either kay, either kay Sara Duterte yan o sa sarili nilang kapakanan. Pa, dapat pumunta rin sa motibo kasi hindi nga natin maintindihan eh. Tayo naman, tayo naman, Ted, Maricel, pupunta tayo sa motibo pag hindi natin maintindihan itong ginagawa ng mga tao eh.
Mm. <clears throat> Mm.
Kailangan tingnan natin, ano ba nasa likod niyan?
Mm.
At dapat gawin din ng media yan eh.
Mm. Mm.
No? Para maintindihan ng tao kung anong kalokohan ang nangyayari.
Opo, opo. Mm. Oo nga, no? Kasi kapag, uh, hindi, kumbaga kapag uh, pinalalabo ang mga malilinaw, talagang mag-iisip, <laughs> mag-iisip ka na ng motibo.
Yeah. <laughs>
I mean, you know, hindi mo...
Oo, di ba? Pwedeng hindi eh.
<laughs>
Hindi pwedeng hindi.
Uh, eh, kasi naman ang linaw-linaw eh, di ba?
Oh.
Maliwanag na maliwanag.
Ang linaw nga eh.
Oh.
O, ito mo, ang linaw naman talaga eh.
Uh, mm. <laughs> Okay.
Malinaw eh. Walang sinasabi kapag may eleksyon, walang trial eh.
<clears throat> Um, opo, opo.
Mm.
Sige po. Alam niyo, Ka Vergel, kapag kayo aming kinakausap, mas lumilinaw po ang mga isyong pambayan. Ha?
<laughs> Kahit may mga nagpapalabo.
Buti na kahit paano nakakatulong.
Opo, opo.
<laughs>
Salamat Ka Vergel, ah, sa ulitin po.
Salamat. Anytime, Ted, Maricel, anytime.
Opo. Opo. Salamat.
Salamat po.
Mabuhay. Si Ginoong Vergel Santos, isa po sa mga ah, hindi maitatanggi, no, ang kanyang kaisipan at kaalaman sa mga isyong pambayan, at kapag pinag-uusapan po natin ay freedom ng media at ang ating po namang kaakibat na dapat ay um, ipinapasan na responsibilidad.